Ano sa'yo, kuya? Anong load? Ha? Token text? Anong ilaload mo? Token text regular? Mega? Mega 50. Number po.
Hello mga kasari, magandang araw po at welcome po sa aking munting tindahan. So guys, for today's video gusto ko lang ibahagi, no, para hindi ka lagi utangan ni customer, para iwas stress, para hindi malugi ang tindahan mo. Kung gusto mo lumago kagad ang sari-sari store mo, so gawin niyo po ito. Kaya panoorin nyo lang to guys hanggang dulo para magkaroon kayo ng idea. Kaya gusto ko lang din ibahagi para doon sa mga nagbabalak pa lang mag sari-sari store para maiwasan nyo ang mga ganito, no. Kaya kung bago ka pa lang sa aking channel, don't forget to like, subscribe. So guys, ito na nga, dumating na yung ating order na Coke mismo. Kaya ayan, habang busy tayo dito sa ating tindahan dahil nagsidatingan yung mga deliveries, ay mayroon lang akong konting ibahagi sa inyo guys, kasi sa loob ng 6 na taon ng ating pagtitindahan, marami tayong nararanasan at natututunan sa ating mga customer kasi halos ng ating mga customer ay kilala na natin, no? Kaya alam na natin yung mga ugali nila, kung marunong ba ito magbayad o hindi. Kaya naman, ganito ang ginagawa ko guys dito sa aking tindahan para hindi malugi ang ating tindahan. Kaya ikaw na lang talaga ang gagawa ng paraan para hindi ka ma-stress at iwas lugi, no? At ito nga ang ginagawa ko guys dito sa aking tindahan kasi kaya alam na natin kung marunong siya magbayad o hindi, no? Kasi alam naman natin guys yung mga customer, no? Hanggat may nagpapautang na tindahan, talagang mangungutang sila, parang hindi nila iniisip yung utang nila kung malaki na ba o hindi. Parang hindi nila kayang i-budget yung kanilang utang, no? Kaya ganito ang ginagawa ko dito sa aking tindahan kasi alam naman natin na hindi lang yung utang yung babayaran nila pagdating ng sahod, mayroon pang ibang mga bayarin sila tulad kung nangungupahan sila or may kuryente, di ba? Iniisip ko din yun guys kasi pag ganun, ang dami ko na kasing naranasan, natutunan, no? Kasi pag magpautang ka, ganito nga ang sinasabi nila. So guys, ito na nga. At ito nga, no, nagtototal nga ako dito at dumating nga bigla itong ating order na Coke. Ayan nga, nag-order tayo ng 10 Coke mismo dahil mabenta to. Ito yung dinagdagan natin kasi yung iba ay mayroon pa naman tayo, no? Tsaka Minute Maid, tsaka itong Coke 1.5. So, ito nga yung binayaran natin kasi kulang yung Minute Maid nila. So, ito na lang daw natira, 4 na lang. Kaya ang binayaran natin ay 3,284.
At ito nga guys, dumating yung ating ahente sa Lemon Square, kaya ito may ibabalik lang tayo at mag-order lang tayo ng ilan-ilan, no? Kasi ayoko din mag-stock ng mga Lemon Square guys, mga lava cake, kasi hindi naman masyado no, sa ngayon, no? Kaya mag-order lang tayo ng ilan-ilan, tig-isa lang, no? Tig-isang pack. So ito nga guys, pagpatuloy natin yung ating pinag-usapan kanina. Ayun nga guys, marami na akong natutunan na pautang lang ako ng pautang dati at pagdating nga ng singilan, ito na nga, no. Ito nga, pagpatuloy natin yung ating pagtutotal. Kasi nahihinto-hinto pag may magsidatingan ng mga customer, may mga ahente, may mga delivery. Ganon talaga, no? Kabilaan lang kasi tayo lang naman ang <laughs> gumagawa dito, no? At ito nga guys, marami na kasi akong naranasan kaya gusto ko lang din ibahagi, no? Kaya pag ganito, pag alam ko na medyo lagpas na siya sa limit, sinasabi ko na agad sa customer ko kasi dati pinautang ko siya ng pinautang, so ganito nga ang sinabi niya sa akin. Kaya lang daw ito lang ang ibabayad niya kasi nga nagbabayad daw siya ng bahay ng ganito, marami siyang dahilan. <laughs> Kaya ayan, talagang ikaw na talaga ang gagawa ng paraan para sa ganon, marunong naman sila mag-budget din ng utang nila, no? At ito nga, no, papakita ko lang na nagre-record tayo dito. So guys, yun nga ang ginagawa ko. Habang malayo pa yung sahod nila, tinototal ko na yung mga kautang-utangan nila. Doon lang to sa mga taong hindi kayang magbayad guys. Kasi mayroon na mga customer ko, kahit pautangin ko na, kahit malaki na ang utang nila, ay kaya naman nila pagdating ng sahod. Mayroon talaga ilan-ilang mga customer na ganito nga ang problema nila, hindi nila kayang magbayad dahil nga may binayaran silang iba. Kaya yung mga ganitong mga customer guys, sinasabi ko na agad sa kanila na ito na yung utang mo para sa ganun, mabudgetan naman nila yung utang nila sa atin. Hindi naman pwede na isang tabi na lang yung utang nila sa atin tapos unahin yung utang na babayaran nila sa iba, no? Kaya ikaw na lang talaga ang gagawa ng paraan para alam niya at mabudgetan niya kung magkano yung utang niya. Kung hindi naman niya kaya na bayaran, so i-stop mo na. Yun ang ginagawa ko dito guys kasi nadala na din ako sa iba kong mga customer. Ganito nga ang problema, panay balance. So mamaproblema ka sa 5 piso, sa 3 piso na pinatubo mo, mag-aantay ka pa ilang buwan, ilang linggo bago mabayaran. Kaya naman madadala ka talaga pag ano, no? Kaya kailangan mo din maghigpit. Hindi puro oo ka na lang kasi kahit naman suki mo yan o lagi bumibili sa'yo, kung ganun lang naman ang gagawin sa tindahan mo, kailangan mo din siyang sabihan para malaman din nila kasi akala kasi ng iba nating mga customer na okay lang yung sa store owner na utang sila ng utang na mag-balance, no? Kasi Yan, kasi pumapayag ka, no? Kaya yun ang ginagawa ko sa kanila guys. Kinakausap ko ang mga taong ito, yung mga ganito nga nahirapan na malaki na yung kanilang utang. So, pag ganun, totalin mo na kaagad para kaya nilang bayaran, no? Kasi, siyempre, mahina ang trabaho nila ngayon. Yun nga ang problema nila, mahina ang trabaho. Ganito lang, ilang araw lang daw na sahod nila. Kaya nakakaintindi naman tayo bilang may tindahan, diba? Kaya ang ginawa ko na lang, tinototal ko na para stop na siya, no? Kasi mayroong mga customer ko na nakakaintindi sila kasi sinasabi naman natin na wala din tayong pang-abono kasi yung benta ng tindahan natin ay pinapaikot-ikot natin, kailangan din natin yung pera, no? Kasi ayan, pinamili din natin ng mga kailangan dito sa ating tindahan, kung ano yung kulang, no? Kasi siyempre gusto natin na laging puno yung tindahan natin, di ba? Nag-order ka agad tayo pag mayroon silang binili sa atin, in-order din agad natin. Eh kung hindi nila kayang mabayaran, so kawawa yung tindahan natin, magkakalbo kasi wala kang pang-abono, no? Kaya kung gusto mo talaga na lumago kaagad ang tindahan mo, so ganito ang gawin mo guys, no? Kung hindi mo naman kaya ipautang tong mga paninda mo, so pwede mo sabihin sa customer mo. At kung kusuki mo naman yung customer mo at maganda naman siya magbayad, pwede mo naman siyang pautangin. So yun nga, may limit lang, no, para sa ganun tuloy-tuloy ang paglago ng inyong tindahan. Kasi baka kung hindi ka mahigpit sa tindahan mo, so pautang ka lang ng pautang, hindi mo namalayan, wala ka na palang pambili, o paano na yung tindahan mo, nagkalbo na. Parang ang hirap pa ganun guys, kaya marami na rin akong natutunan. Kaya ganito na lang ang ginagawa ko sa aking mga customer, kinakausap ko sila. Kaya yung iba kong mga customer na nakakatuwa kasi nakakaintindi. Kaya pag alam nila na marami na silang kinukuha, pinatutotal kaagad nila sa akin para daw mabudgetan, o diba? Kaya alam din nila kasi sinasabi ko kasi na ganito lang ang kaya kong ipautang kasi nga ayoko nang magbabalance kasi wala akong pang-abono, o diba? Ang galing. Kaya pag ganun guys, iwas stress na din at para mayroon din tayong ipambili, no? Kasi alam naman natin na ikot-ikot lang ang ating <laughs> binta, pinamili din natin, no? Kaya yan guys, ang saya dahil may nagpapa-cash out. <laughs> Ito nga habang busy tayo dito, no? Kaya yan guys, kaya masaya tayo pag ganito na nakakaintindi na yung ating mga customer, no? Ganun lang ang gagawin natin para hindi malugi ang ating tindahan. Basta lagi natin i-check yung utang nila, baka lumagpas na sa limit. Kasi yung ibang mga customer ay nahirapan na din sila kasi mahina nga ang trabaho, no? Yung ilan-ilan lang naman kasi yung iba naman ay okay naman, wala naman problema, no? Okay naman yung aking mga customer na iba ay mabait naman. Kaya kilala na talaga natin sa tinagal-tagal, no, kung sino yung marunong magbayad. So ito nga guys, Tapos na rin tayo mag total na. Kaya, ayan, ligpitin ko lang to. May nagsibilihan lang. At pagkatapos, ligpitin ko lang to guys kasi ayusin ko na to yung ating mga paninda para hindi masikip dito sa ating tindahan, no? Kaya, ayan guys, tabi lang natin tong listahan. Ay, salamat. Natapos na din tayo para alam natin kung magkano na ang utang ng ating mga customer, no? So, ito nga guys, ayan, ligpitin lang natin dito. Update lang tayo dito sa ating tindahan. At ito nga, ipapasok na natin to sa loob, no? Kasi masikip dito sa ating tindahan. So, ito nga, marami pang kalat dito guys. Kasi inuna ko talaga pag total, no? At nahinto-hinto nga kasi may nagsibilihan. At ito nga, tapos na tayo. Kasi kanina guys, dumating din yung Vita Choco at tatlong kahon na Red Horse maliit. Nag-order tayo, no? Tatlo. Dagdag lang ng dagdag guys. Saka itong mineral malaki. And then, Coca Salo. Saka Mountain Dew malaki. Tig kalahati lang. Ayan. Tapos dito sa mga noodles guys, may kalbo na rin, no? Pero may stock pa tayo sa loob. Pero nag-order na ako kahapon sa Puregold, no? Kasi pumunta dito yung ating ahente kasi mabinta kasi yan. Ayaw natin na maubusan tayo, no? Lalo na fast moving item. So, nilagyan nga namin ng harang para safe lang kay mabait, no? So, ayan guys, nakapag-order na rin tayo at mamaya yata hapon darating o kaya bukas, no? Yung order natin sa Puregold. At dito naman guys, ayan yung mga dilata natin. Yun na lang, may kalbo na, no? Kaya ayusin ko ang kalat na gulo-gulo pa kasi di pa ako nakapag-ayos, no? Kasi nga, ayan, kahit may naramdaman tayo, kailangan pa rin natin kumilos, no? Kasi kawawa din yung ating tindahan. Ayan nga guys, nakapag-inventory na ako kahapon, kaya nakapag-order na rin tayo kahapon, no? Yan talaga, sipag at tiyaga lang. Kasi ang pangit kasi tingnan pag ganyan, no? Pag mayroon pa naman stock. So maganda kasi tingnan pag puno din, no? Ayan, yung mga biskwit natin guys, nakapag-order na rin tayo. Darating bukas yata, darating Sabado. Ngayon kasi guys ay Friday, July 19, 2024. Kaya update lang tayo dito sa ating tindahan. Mayroon pa naman tayong mga kape. So, nagdagdag lang ako ng mga fast moving items. At ang ating mga kotkotin, ayan, may mga kalbo-kalbo din. May mga ano na siya guys, puknat <laughs> ang tawag dito. May kalbo na din guys, may kulang-kulang na din. Pero mayroon pa naman mapili si customer. Kasi na-order pa natin, inaantay ko pa yung order natin sa Puregold, no? Di ko alam kung mamayang hapon or bukas darating. Kasi yan, pupunuan natin yan. So, ito yung ating mga powder. Yan, nagdagdag lang tayo ng pailan-ilan. Ayan guys, yung ating tindahan ngayon, no? So, ito na nga guys, hanggang dito na lang ang video ko kasi ipapasok ko to, ayusin ko lang tong mga mismo, no? Kaya, yan guys, kasi magluluto pa ako. Kaya, bye guys! Maraming salamat sa mga nanonood. God bless us all!